Magandang gabi mga ka-adventure. Ayan, kamusta po? Susubok na naman tayo mamana. Sana sang-ayon na tayo ng pagkakataon. Sana makahuli na tayo. Sana makapangbenta na. Mga graduation na kasi. Sa 6, <laughs> graduation na ng anak ko. Sana makadilensya tayo. Para may panggastos tayo. <laughs> Pambihira talaga. Sana may mga sampa na yung isda. Sana pumabor na sa atin yung pagkakataon. Makadali na tayo. Magdadalawang linggo na wala tayong kita. So, pasado pa lang alas 10. Alas 10:15 pa lang. So bali dito lang ako magsisimula sa tapat namin hanggang kabakungan tayo. Si Utol, ewan ko lang kung lulusong yun. Andiyan pa yung kanyang bangka. Andiyan na yung isa namin kapatid galing manghuli ng matambaka. Gamit yung bira-bira. So yun, abang-abang lang sa madadali natin. Sana pagkalooban tayo ng magandang-ganda ngayon para mabawi na natin yung palaging pangulam lang yung huli. Sana maka-jackpot din tayo. So yun, abang-abang na lang po.
Unang huli pa lang. Kanina pa ako paikot-ikot dito sa may kabakungan. Ito pa lang yung natatagpuan natin.
Salamat. Salamat, may nagpapakita talaga bukid. Wala talaga ibang isda.
Alas 12 na. Apat na piraso pa lang yung huli natin. Napakadalang talaga, grabe. Magsusubas ko pa. Panay pangidlat. Nasaan na kaya yung mga isda?
Salamat, may rainbow runner.
Salamat, andito yung rainbow runner sa buya. Maamo. Siguro bagong salta siguro ito.
Salamat, nakakadalawa na tayo.
Alas 12:17 na. Salamat. Nakakadalawa na. Paalis-alis sa buya. Hindi sila umi-steady. Ayan na. Susubas ko na. Napakakapal ng ulap.
Huwag naman. Salamat, may pangatlo na. Pinulupulupot pa yung tali natin, oh. Pambihira. Huwag naman sana lumakas. Umiipit na.
Salamat. Umalis yung ibang kasamahan.
Umalis na yung iba. Tatlo na lang sila <laughs> na naiwan. Una kanina madami. Hanggang sa paunti-unting umaalis. Sana sumampa yung madami dito. Sana may dumating na dayo. Mga ganitong isda. May dumayo sana para maka-jackpot na naman tayo.
Lakas ng hangin.
Ang bihira talaga. Lumakas pa yung hangin. Huwag naman sana umulan. Hindi pa totally tapos yung bahay ko bubungan. Kaya huwag naman sana umulan.
Mabihira, sablay.
Salamat, bumalik uli. Bumalik uli yung umalis kanina. Unang tira, sablay. Sablay sa isang pana. Napakalakas na ng hangin.
Iniwanan ko na yung ano, rainbow runner doon sa may buya. Hindi na bumalik. Ha, pambihira, nakawala pa yung isa.
Wala na, hindi na tumigil yung subas ko. Galaw na yung dagat. Nandito na ako sa may ginarawayan. Bukas na ako. Galaw na yung dagat, maalo na. Ha, tatalon-talon na yung bangka. Sana tumigil. Subukan ko doon sa may amin. Sana tumigil to para makaporma tayo. Wala na, hindi na tumigil yung hangin. Nandito na ako sa may tapat ng daungan. Nandito na rin si Utol. Namana rin pala. Siya pala yung na nandun kanina sa may kalarayan.
Pambihira. Umpisa na yung subasko. Pagka ganitong habagat season na kasi maya-maya at subasko. Salamat may salta yung rainbow runner doon sa may buya. Kung madami sana, maganda sana, jackpot sana tayo kung madami yung sampa doon. Kunti lang, tapos yung ibang kasamahan pa umalis. Kaya hindi natin naubos. Pero ayos na rin, kahit pa paano may bibenta rin tayo. Hindi kagaya ng mga nakaraang upload natin na wala talaga. So yun ang mga sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Ayan. Salamat may bagong sampa yung rainbow runner doon. Kaso maliliit. Tapos nawala yung ibang kasamahan. Siguro mga nasa 20 piraso siguro. Kaso nung pinanaan natin, umalis yung iba. Ayan, naka-anim din tayo. Medyo maliliit nga lang. Hindi ganong malalaki. Ayan. At ito, hindi ko na ito binidyohan. Ito yung apat na to. Napakaliit kasi tingnan kaya hindi ko na binidyohan. <laughs> Malalaki na pala. Matang pusa. Kung tawagin namin to aliso. Ayan. At ito yung uri ng surahan na hindi lumalaki. Kung tawagin namin to barayungon. At ito, kumuha tayo ng monster crab. You know? Kung tawagin namin to suknong. Sa iba naman, kung tawagin to kargador. Yan, bali kapag lalaki nito, kinukuha ko kasi malaki yung pansipit niya. Oh. Masarap to. Sa mga hindi nakakaalam, yan, bali kinakain po ito, hindi ito hindi ito nakakalason. Kasi yung iba hindi naman ito kukuha. Hindi kasi nila alam na kinakain to. Yan, masarap yan. Yung bali, ang ginagawa ko nito, kapag ka niluluto ko na, tinatanggal ko tong ano, likod niya. Yung katawan na lang tsaka yung sipit niya. Yan, tapos binabrasan ko yan kasi puro yung buhangin. Yan. Masarap to na ganito. Malaki oh, siguro mga <laughs> mahigit isang kilo. 1.6. Yan, lulutuin ko yan. At kiluhin natin yung rainbow runner natin. Yan. Yan, titira natin yung isa. 2.3. Hindi ko lang alam kung magkano na kilo nito ngayon. Ibubukod natin itong isa. Mangulam natin yan. At ito, pagsama-samahin natin to. Ayan.
Yan, 1.7. Ito yung pambibenta natin. At ito pang ulam natin. Ayan. Ayan yung pang ulam natin. Yan, 1.2. Yung pang ulam natin. Salamat. Kahit papaano, may pambenta na rin tayo. Hindi na rin tayo buklo sa pambenta. Ang laki talaga oh. Lulutuin ko to. Nagugutom na kasi ako. Kaya lutuin natin yan. So yun mga ka-adventure. So bali kumita din tayo ng ano sa huli natin, 680. Yun, ayun yung binigay sa atin ni Otol. Hindi ko lang alam kung magkano yung kilo ng Rainbow Runner. Yan, bali nga pala yung isang Rainbow Runner. Bali anim pala yun. Yung isa, titira ko dapat kasama doon sa ibang isda na pangulam. So marami palang dilis binigay ng isa naming kapatid. Yung sinabi ko na nanghuli ng matambaka, yan, nakasalok siya ng dilis, yan. Madami, kaya yan, sinama ko lang pambenta yung isang Rainbow Runner, yan. Kaya yun, yung napagbintahan, yan, 680, ayan, salamat. Kahit papaano, may kita na tayo. Hindi na tayo buklo, ayan. So ayan, shoutout na po tayo. Shoutout sa mga masugid na taga-subaybay natin. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout po kay Fernando Lacasandili. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Ayan, shoutout kay Edwin Bamba from Kampilan, NCR. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones and family ng Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Darius Mangubat from Tanza, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Giger. Shoutout kay Jacqueline Iban. Shoutout kay Jose Roland Jornales. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Ferolina. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout sa Kayadong family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Jubil Velasco. Ayan, shoutout po kay Jubil Velasco. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joselito Taroyo. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Sandro Daram. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Miljon Huwab from Bicol, Irosin, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Sorsogon. Shoutout kay Bongdo Sulok, LB Albin Tulay, Lopez Larme di Sulok.
Bibi Disolok, Edna Disolok, Ryan Disolok, Trisha Disolok, Rocky Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa lahat ng Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bael, shoutout kay Darrell Ladesta Kadungog from Dapitan City, Zamboanga del Norte. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Cesar Abling from Cabuyao City, Laguna. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Calix T. Valdez. Ayan, shoutout din po sa iyo, idol. Ayan. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chods Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayun, at siyempre shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Ayan. Unang-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol at sa buong pamilya namin. Ayan. Napakabuting tao niyo po. Ayun, shoutout po sa inyo, ma'am. At yun, shoutout din po sa napakabuting asawa niyo po. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Ayan, at sa buong pamilya niyo. Ayan, at shoutout din kay Otol Rapi Sport Fishing. Ayan. Shoutout kay John TV Vlog, My Star TV Vlog, Berispiro, Parts TV Vlog, Kapinas Special, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Re-Angler, Larry Amos Hilario Lapatsero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya North TV, Carventure Mix Vlog na Nairobi Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Arciso, Thriller Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. Ayun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment na po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.